Eto pa mga bossing ko, chinarge ko na yung mga binili ko mga bossing ko para bumili pa kasi ako ng de-charge mga bossing ko ng parang kandila para dito kay Joeline at kay J C mga bossing. Um, dahil para panatag ang kalooban kapag po natulog, hindi ka mapapaano na baka may masunog, ganun. Kasi nga po iniwan yung kandila. Ngayon po mga bossing, eto, na sobrang saya ko dito mga bossing ko sa bulaklak na ito. Ang ganda talaga mga bossing. Kasi mahilig ako sa mga ganyan. Eto pa mga bossing ko ay binili ko sa Cavite. Bumibili pa ako ng ganito pagka mahal-mahal mga bossing ko, lalo na yung mga roses. Yan, lalo na kapag ka may mga okasyon ay nataon na walang bulaklak yung aking mga anak. Kaya bibili po talaga ako niya kahit mahal. Uh, minsan pa nga po, uh, twelve pieces ay uh, one thousand pesos or kaya minsan masigit pa. Dumaan din sa punto na itong sunflower ay two hundred fifty ang bawat isa. Nako mga bossing ko, eto po mga bossing ko ay buhay na halaman pa. Didiligan ko lang po siya mga bossing ko palagi. Yan, tapos mamimaintain na po siya. Tignan niyo po ang gaganda, di ba? three hundred fifty pesos lang po yan. Ang dami-dami na po niya. Tapos, ang technique pala po niyan mga bossing ko, ayan, may pumitas dito. Ang technique lang po pala niya mga bossing, pag natuyo na yung bulaklak, gugupitin mo lang po siya para suluyan ulit ng panibagong dahon. Ganun lang pala yung technique po niya. Kasi ako, hinahayaan ko lang na matuyo yung bulaklak. Tapos, ayun, hindi na siya sinisibulan pa muli ng mga dahon. Parang dire-diretso na siyang ganun, tapos hindi na siya namumulaklak. Dapat pala, ititrim nyo po mga bossing ko, lalo na kapag ka, uh, natuyo na yung mismong bulaklak. Ang gaganda nito mga bossing ko, lalo na sa personal. Ayan, at alam ko na si Joeline mga bossing ko ay mahilig din sa bulaklak mga bossing. Manong nabubuhay pa po yan, ay talaga namang mahilig siya sa mga bulaklak. Tapos, eto, bumili na ako ng anthurium. Mura lang po doon mga bossing. Tingnan niyo po yung anthurium po niya. Meron siyang ganito. Parang doble yung pinakadahon po niya. Special po siya. Yan. Tapos, mura lang siya syempre mga bossing ko itong anthurium. Parang yung ganito, nabili ko siya ng five hundred pesos pero ang laki-laki na po niya. Yan. Tapos, aalagaan lang sa dilig. Tapos, abono. O, diba? Maintain natin mga bossing. Ngayon pa mga bossing, hello mga anak, I love you. Ayan, syempre, ah, para laging maganda dito. Ayan po. Tapos, ito, sakto-sakto pa doon sa padasal. Ito yung mahal na na laging ginagamit sa yung nilalabas kapag ka may padasal, kagaya nung isang araw. Yung mga bisita iglesia. Yan. Dito ko na lang dinadaan para matuwa yung ano ko kasi mahilig siya sa mga sa mga bulaklak. Ayan.
Sobrang happy ako dito mga bossing ko sa mga bulaklak kong napamili. Dahil ang gaganda niya at plus additional pa ang mumura mga bossing. Ito pa mga bossing ko yung remote control dito. Tapos kung gusto mo mag bling bling, ayan. Yan, bling bling. Ito, ganyan. Yan, depende sa kung gusto nyo, dagdagan pa siya ng light. Ito, pandagdag ng light. Yan po. Yan, kung gusto nyo mag bling bling. Yan. Additional pa ng light. Tapos, yan, bling bling bling. Yan. Yan po yan. Dalawang ganyan na binili ko na decharge mga bossing para laging may backup. Plus additional pa yung ma- tatlong malaki na nando sa taas na china-charge ko. Yan. Hello mga anak. Alam ko sobrang masaya rin kayo kung nasan man kayo. Kasama na kayo ni Papa Jesus. Hindi na kayo masasaktan. Hindi na kayo malulungkot. I love you mga anak. Good morning, good morning, good morning. Good morning mga anak ko. Good morning. I love you, I love you, I love you. Good morning.